Siguro.
Anim, no? Ano, kukunin ko naman lahat, di bayaran ko na sa'yo ng ano, isang libo.
Ay, boss, barat mo naman bumili ng hipon. Ikaw na lang kaya manghuli.
Papakiyawin ko naman lahat eh. Di ba, Nard? Ano? Oh, boss, oh, dalawang libo na lang.
Ito, ito, ito nangipit.
Thank you, boss.
Yan.
Sa sunod, wag ka nang bumili. <laughs>
<laughs> Bali, ang presyo po lahat is three two. Nard, makakatim ka na ng ulang. Ayan, oh. Ha?
Malaki.
Malaki? Gulat ka, no? Malaki hipon dito, no? Pare, magkano kilo ng ulang dito sa inyo?
Mga four hundred lang, boss.
four hundred. Tingnan natin kung gaano kalalaki. Ayun, oh. Kakalaglag, oh. Oo. Nard, damputin mo yung pinakamalaki. Ipil mo yung ano niya kung paano siya pumitik. Maramdaman mo.
Mamaipit.
Ha? Naninipit nga lang yan, ha? Ah. Ang lalaki. Tingnan niyo naman, oh. Ang lalaki. Oh. Mapil mo yung ano, makatikim ka ng ganyang kalaking ulang, eh, eh ang hipon. Ah, <laughs> kasi natitikman mo, puro maliliit lang.
Puro malit lang doon sa amin eh.
Okay, lalaki, oh. Isipin nyo, four hundred lang ho kilo, oh. Kaya lalaki. Timbangin nga natin kung ilang kilo.
Hindi, dito maghawak dito.
Hmm. Hindi, timbangin na natin. Ayun, oh, laki, oh. Grabe.
Ngayon ko lang natingnan.
<laughs> Ah, tutuwa si Bernard, makakatikim ng ulang.
Oh, lagay mo na dito.
Sige, ah, sige, patong mo na dyan. Ano? Nako, limang kilo.
Oh, five two. Tayo kayo, boy.
five point two. Sa four hundred, di dalawang libo.
Oo, boss.
<laughs> Dalawang libo, no? May sobra konti, di two two. Sama mo na yung kay kuya. Ayun. Para mabili na rin. Ay, sama na yan. Marami ba yan?
Konti lang. Sa...
May isang kilo ba yan? O, mahigit. O di lima. Ano, nasa anim.
Siguro.
Anim, no? Ano, kukunin ko naman lahat. Di bayaran ko na sa'yo ng ano, isang libo.
Ay, boss, barat mo naman bumili ng hipon. Ikaw na lang kaya manghuli.
Papakiyawin ko naman lahat eh. Di ba, Nard? Ano? Tingnan natin, tingnan natin kung magkano, kung ano, kung ilang kilo lahat. Madali lang naman manghuli niya. Nasa gilid lang naman kayo ng ilog.
Hmm.
<laughs> Di ba? Uh, gaano katagal mo hinuli yan?
<laughs> Ah, ta tatlong gabi.
Tatlong gabi. O may isang libo ka, three hundred isang gabi mo, pwede na yun. No? Di ba, Nard? <laughs> Pati si Bernard natatawa. <laughs> Okay na yun, Pat. Ang laki na. Kuha ka nga na ng dalawang malaki. May, oh. Tingnan nyo naman.
Lugi pa po.
Oh. Oh. Oh.
May dalawang kilo pala.
Tingnan. Oh. Sige nga, may dalawang, ay, may dalawang kilo pala. Sige nga tayo, pakitimbang nyo na nga rin.
Patong nyo na lang.
Patong mo.
Oh.
O, patong mo.
Oh, walo sa four hundred.
Walong kilo.
O di three two. Oh, one two na lang. <laughs> Ano, buhos mo na dito. Pwede na yan, one two. Maka kaibigan naman kayo ng kaibigan ko. <laughs> three two. Ah, ang laki. Nat makakatikim ka. Oh, three two, three two. Pwede na yun.
Oh, luto.
Ang lalaki, oh.
Eh, diyan mo pa. Dito ka, dito ka humawa.
one two.
Kaya kung saan tumititik.
Hmm.
Diba? Ha?
Hindi. Ah, boss, oh, dalawang libo na lang.
Ito, ito, ito nangipit.
Thank you, boss.
Yan.
Sa sunod, wag ka nang bumili. <laughs>
<laughs> Bali, ang presyo po lahat is three two. Ah, three two. Kaya ang gagawin natin, ah, dadagdagan natin sila. Baka sabihin nyo na naman, barat ako. Gawin natin limang libo. Oh. May pasobra akong one eight ha.
Oo.
Ikaw na lang magbigay sa kanila ng paunti-unti. O, tara, buhatin na natin, Nard. Pat. Oh, five thousand, okay na yun. Tara, uwi na tayo. Baka mapahuli pa ako ng ulam dito. Ano pre, tara.